Ayan mga idol, welcome po sa ating panibagong uh, vlog. Magandang hapon sa inyong lahat. Kahit uh, masasama yung uh, ano natin, panahon natin, uh, maganda pa rin kasi andito pa rin sa atin ang ating buhay at lakas. Dala-dala pa po natin at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan sa buhay. At ang gagawin natin ngayon sa araw na ito, magtatanim tayo ng halaman. Tara, samahan niyo ako. Pero bago, intro muna. Mga malulubhang sakit. Ayan mga idol, ito, dito ako ngayon sa uh, ating taniman ng uh, halaman. Ayan. Eh, yan. At saka kahit maulan-ulan, meron naman tayong payong. Ayan. May payong ako. Ayan mga idol. Tara, umpisahan na natin. Ito po mga idol, nasa maliit pa plastic. Uh, ililipat lang natin dito sa medyo malaki, sa five by five na size ng plastic. Ito kasi uh, three and a half by six yung uh, plastic na to. Ito naman five by five. So ang ginamit ko ngayon mga idol, yung lupa. Hindi to lupa mga idol na lupa. Ito po ay uh, ipa. Kung baga tawagin sa ano, yung balat ng palay. Hindi to ano, yung pinapabulok lang. Pinapabulok lang ito ng uh, ipa ng palay. Ayan.
Ayan mga idol, ganito lang po ang pagtatanim ng halaman. Paglipat, ilipat natin sa ano, ayan sa, sa isang plastic na medyo malaki pa. Ayan mga idol, ito na, nalipat na natin. Oh. So kung ito mga idol, ang bintahan na nito, uh, twenty-five pesos. Ito, na plastic. Itong size na plastic, twenty-five pesos na. Pero medyo malago-lago siya dito. Uh, tapos pagka lumago na naman ito, ililipat na naman natin doon sa uh, seven and a half by fourteen na size ng plastic. Papakita ko sa inyo ang size ng plastic. Ayan, ito. Ito yung size ng plastic. Ito. Ayan, ito. Ang bintahan na naman dito, pag nailipat na, fifty pesos. Ayan. Kailangan pag uh, magtanim tayo, medyo ibaon-baon natin yung dito hanggang dito. Ayan. Yung sa ano niya, um, sa may puno niya hanggang dito.
So ito mga idol, dalawang puno to. Kasi yung mula ang pinunla ko to, dalawang puno, ayan, dalawa. Bibiyakin lang natin to. Ayan mga idol, oh. Bibiyakin lang natin yan. Yan. Sa mga nagtatanong kung anong halaman to, ito po ay grendas. May bulaklak to na violet. Ito pong madalas uh, bibilhin sa mga uh, buyer na mga architect, yung mga nag, uh, nagla-landscape. Kasi pagka ito, uh, mabibilog na, maganda yun sa ano, pang landscape. So ngayon mga idol, ito po yung uh, tinatanim natin yung sa maliit na plastic. Ito po yun. Yan. Nasa malaking plastic na. Ito, may ano siya na violet. Bulaklak na violet. Ayan.
Okay, salamat sa inyong panonood mga idol. Sa walang sawa ninyong suporta sa aking channel. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, yung mga sumusuporta, uh, shout out sa inyo. Alam, alam niyo naman kung sino ang nagsusuporta sa akin lagi. Kayo din. Abot na ako ng uh, one thousand forty-nine uh, subscriber dahil sa inyo nanggaling yan. Kaya nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa mga patuloy ninyong suporta. Sana uh, huwag po kayong magsawa sa aking uh, channel. Sana nandyan pa kayo para sa akin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless. And sana ligtas kayo sa anumang uh, kapahamakan sa buhay, uh, at ligtas sa anumang mga karamdaman. Sana sa buhay natin dito sa Y T, hindi tayo magbabago. Maraming maraming salamat po. God bless.